Hello mga kabayot for today's vlog. So mangadto kita sa kuan kaning Punta Beach kay grabe ka igang kapoy kay tambaya sa balay nga kuan tawagan na kanang higdaay ra panlaba humana mataglaba sa uniform kay mandi man ugma. So manglaag na sad kita. Sige, go. Hello mga kabayot, naa na sila diri akong gipanguha kay naa si Miss Kamaniak, then ang atong Predator Charot. <laughs> Si Robert. Kaway-kaway sa Robert, hello. So mga to migpunta.
Hi, this is Miss Kamanyak. We're going to Punta. Punta Mantangali. Mantangali Lapinig.
<laughs> Punta Matangali.
Yes, we're going to Punta Mantangali, San Alonso, Bacbao, province of Balingoan. This is Miss Kamanyak. We're going to Bye. Mura gid buang ni kuan ni ini ni isa na check. Kami lagi duha din na oh. Ana, ano bang nai ka na pag lamisa oh. Ano na oh. Kami lagi duha diya. Pagkahulot na mo sa isa kalungni. Ito din ano dito may paingon sa kuan na Mariners ingon sa check nga. Mang agay Ginoo ko Lord.
Saniyad yata.
Agay! Dito mis punta ay punta, punta. Dito may paingon sa Mariners kay ingon siya mang agkanta sa kumangdi gini. Sige. Padaplin Brad.
Hello mga kabayot. So naa na gid mi diri sa kuan, Punta Beach, Balingoan. So mo na akong mga kauban oh. So manuroy sa mi. Sabi na ko si Karen. Karen? <laughs> Hi. Hello! Char lang, Earth. Abi na kog si Karen nga kuan, Santiago Pagtalunan the third. Ag ingon na ko Karen. Hi Robert.
Hi.
Huy, na nato nga mega diri oh. Naglaag, hi.
With my baby boy.
Imo na anak day?
Dili na ko na anak.
Oh.
Ako na siyang gikuan kay ang mama nawala.
Imo day nanay mo anak wala pa.
Inuwa ko na.
<laughs> Hi! Hi, Kel! Naa diri ang mga buring. Nagkita ra gid sa punta. Hi! So nagkita-kita gid mi diri mga kabayot sa kuan Punta Beach.
Kasabaan or kabayot?
Kabayot. <laughs> Hello mga kabayot. So naas diri si Robert nangoraw sa K. O, di ba Robert? Hi. Robert, imong baby boy oh, si Kuan. Ha.
Buti na lang nakahiram ako ng Pantawid Budget.
Unsa man?
Talaga ba? Talaga.
Wala kayo.
Pagkuan sa mo ni, pag paghag hala oy na. Baby boy ni Robert Pangan, o di ba? Robert, dapat ay ikaw ang inahan, ikaw ang mag-alaga sa mga bata.
Wala ang anak na ko ah.
Asay mo ana, asay mo ba na di ay?
Wala oh, ang anak ang
Ay,
Kaya download Tala on Google Play Store.
ah. Ang ah. Ang ah. Wala mo ako man.
asay niyo bata bayot?
Bro.
Adto sa dito niyo bata ko. Day, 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 day.
Hmm.
Single ka or kuan? Taken na.
Laya ina wala uyang.
Ay, ay mo uyab dadto kato sila.
Ah, wala oh.
Ah, okay. Asay mo mga uyab da na Robert?
Ane, naan ko pa.
Ha?
Ako uyang, ano Ayaw, wag, Bert.
Amo ni mong uyab?
Wag po, wag.
Hala wonder, nakauyab na si Robert diri.
Lawan ka ya.
Asay mo uyab da na kato nakaanti para?
Kasi ang kuna ako na. Ako na.
Kabayan, nandito na po ang pambansang baka ng Pilipinas. Charot. Nandito na po ang pambansang baka ng Pilipinas, si Check. O, diba? Shout out diya sa aktong mga viewers, mga kabaka.
Thank you so much. Thank you so much. Always support me. Thank you so much for everything. I love you so much.
Check. O, diba? So naa diri ang atong predator. Charot lang. <laughs> So kompleto na gid ang mga kuan.
Di ba? Naa si Robert, naa ang pambansang baka ng Pilipinas, si Check.
Uy.
O, di ba?
Ay, ang manyak.
Nasaan si Kamanyak?
Nagpang...
Nag-Bangladesh Kamanyak. So, hubog kuno kayo kagabi.
Shudi magjoyat. No, no, no.
Oh, di ba? Sige na, morning na.
Um, I love you so much for this.
Come, come.
Thank you sa sponsor. Especially kay Dada.
Yes.
Number one and Kokoy. Then, Guapo. Right.
Mm.
In myself, I love you so much for
Okay, bye. Hello, Check. Kanang nakagawas naman si Tatay Digong kay ato man siyang ginasuportahan si Tatay Digong kay, di ba? Nagbutar gani taniya kay para sa mga war on drug nga katong mga mga salbahis nga mga tao. So unsay imong kaistorya, Miss Check?
Thank you so much for everything. Jesus Christ in my life, I love you so much for everything. I'm crying in the rain because what the reason? What happened to us? We are the Filipino. Pilipinas kita. Magtinama kita. Unsay nahitabo karon sa Pilipinas na nangayutan dito tabang mga langit. Na pulis nga gidakop ang kulira nga namaligya sa pusel.
Shabu.
Shabu. Napatay ba yun? Ginoo ko tabang mga langit? Unya dili na tog tabang na sa Pilipinas. Kinsa man lugar mo? Nga dili magtabang sa Pilipinas?
Correct. Dapat nga ipagaw nagawas ipagawas ginato si President Duterte. Kay mao gid ang atong president nga kay taga Mindanao man ta. Sila nang mag-adjust ang taga Luzon. Balag kwaon na nila ang kuan, ang tawag ana kaning Luzon daw kanang isla nga giawayan karon sa China.
Bakit? Bakit? Nung, nung panahon during my lifetime, dili kapasan lang siya nga balaod nun, cause what the reason? Kay dili gusto nga ang Pilip Mindanao muhato dito sa produkto sa Luzon, pag-abot ni twenty percent na lang. Give a right check.
Check.
Naagi kuan gihimo nga balaod nun nga i-separate ang Mindanao from here to there.
Oh, kitang mo adjust ang Mindanao.
Check! Unya karon dili mo tabangan. Hilang mo taga Luzon. Kanang yung kanang yung sakyan nila. Kanang inyong sakyanan.
Ay!
Kanang inyong jeep.
Ah.
Bakal na mo from Philippine Center from Villanueva. Philippine Center is Taguluan, right?
Oh.
Oh. Kumauta na mo asa ang sentro ng Pilipinas. Philippine Center, here in Villanueva.